Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig dugo umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga ginap tuklasin at bubulabugin natin? Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is something guys with a Knight of Wands. So there's something slowly but surely, no? Kailangan mo maging kalmado, maging mahinahon, na huwag kang padalos-dalos sa mga action and decisions mo. Na kailangan pag-iisipan mabuti, slow and steady ka dito. Kalmado. And there's a judgment for a wake-up call. Now, you need to pay attention na parang sinasabi dito, pinapaalalahanan ka na mag-iingat ka sa bawat action and decisions mo. No? And because this is something guys with a Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, magkaroon ka ng something concentrations, na huwag ka magpapagulo sa lahat na nangyayari, no? Huwag ka magpapadistract. And there's a seven of cups with something, a confusion, or maaaring naguguluhan ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan. No? At the same time, there's something the Page of Wands, may magandang balita. No? Na may magandang balita na darating sa'yo. May mensahe, phone call, messages, an email. At the same time, there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, not because of your overthinking. Na dahil sa pag-iisip ng kung ano-ano. No? Kailangan mo palayain yung sarili mo sa negatibo. No? Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. There's a Hermit card, spiritual enlightenment, na may mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality. Na matutuklasan mo kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan, unti-unti mong gagamayan, unti-unti mong pakikiramdaman kung ano yung nangyayari behind the scenes. So let's see what is the judgment.
The Judgment represents with the Seven of Wands, no? Kumbaga pinapaalalahanan ka na wag mo raw tanggalin ang iyong proteksyon. Or either, kumbaga kung may protection ka, so kailangan mo lagi mo suot. Pinapaalalahanan ka na kailangan mo rin ng proteksyon. No, or kailangan mo proteksyonan yung sarili mo. No? The Seven of Wands, something protections. What is the Eight of Pentacles? No? There's a Wheel of Fortune. There's a something turning back to your favor, no? Mag-focus ka sa ginagawa mo. Ano man yung mga bagay na ginawa mo, ay maaaring bumalik sa iyo. There's something na, kumbaga, karma, and of course, consequences, no? At magiging magandang kapalaran mo. What is the Seven of Cups? Represent with the Six of Cups. Now, there's something, our relatives, no? An ex na maaaring gumugulo sa isip mo, sa utak mo, or either family related or either a friend of yours or environment. So let's see what is the Page of Wands. The Page of Wands represents the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda ng kalalabasan dito. Na mas magiging matagumpay ka na at malalaman mo na kung ano ba talaga yung punot dulo ng eksena. Na maliliwanagan ka na, malalaman mo na ano bang kahalagahan ng mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan at yung mga bagay na kailangan mong pag-ingatan. And of course, there's something, the Moon card. Oh, a truth reveal. No, talagang ilalantad. No, yung mga bagay na dapat mong malaman, na dapat mong matuklasan, na dapat mong isalang-alang, 'di ba? Kumbaga, binibigyan ka na ng something, an information, a revelation. What is the Nine of Wands? Because the Hermit card. Represent with Two of Wands, no choices. No, nasa sa iyan, no, kung pipiliin mo yung mga bagay na makakatulong pa sa'yo, yung mga bagay na makakasama sa'yo, no, timbangin mo at busisiin pakiramdaman mo. No, there's something, the snake na maaaring pumupulupot sa leeg mo, no, maaaring may nagmamanipula sa'yo. No, meron sa yung, kumbaga, nagko-control. No, meron umaasa eksena mo na hindi mo alam. At the same time, guys, there is something that Judgment across the Seven Wands. There's a High Priestess for something and hidden agenda at hidden enemies. So may misteryo dito sa likod nito. Malalaman mo, no, kung sino man yung mga bagay or tao sa sitwasyon mo na sumisira na eksena mo. No? Pinapaalalahanan ka, guys, na nagkakaroon dito ng unexpected situation. No? Maaaring, kumbaga, susubukan ka with unexpected way. No? And this is something, the King of Pentacles, na maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Pangalagaan, protection mo yung sarili mo. What is the Seven of Cups? Because the Eight, the Six of Cups. Represent the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Protection ng mga pangalaga mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, kaya kailangan maging maingat, maging mabusisi. No, pag-ingatan mo yung bagay na Meron, hawak-hawak mo. And because this is something the Nine of Pentacles with a blossoming. May paglago talaga ng finances. No? Kumbaga, magiging maganda at magiging maayos ang iyong kalagayan, kalusugan, at kasaganahan. And this is something that will come with a partnership. Now, meron din dito na maaaring may revelasyon about sa inyong dalawa na person mo. Maaaring may mga bagay dito na maaaring magdala sa'yo ng katuparan sa pangarap mo. No? Iwasan mo lang mag-overthink, maging paranoid. No, there's a partnership. Let's see what is the outcome. Ang outcome is the Four of Wands. Something celebration, homecoming, family gathering. <coughs> Excuse me. Some of you guys, no, there's something a wedding. No, meron ditong, kumbaga ikakasal, may proposal. And because there is something that higher for lesson learned. Na matuto ka na from the lessons. Na matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. No, para hindi maulit-ulit. No, pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka. And there's a block naman. There's something, a black magic involved talaga. Na para malasin ka, para magaleche-leche pamumuhay mo, no? Kailangan mo mag-focus sa ginagawa mo at mag-focus ka sa kung ano ba talaga yung makakatulong for you. No, hanapin mo yung pinakaugat ng negatibo or saan nanggagaling tong negative energy na to. Diba? And there's a Six of Pentacles, maging balance ka. There's a give and take. Now, there's a give and receiving something by the universe. Ibibigay sa iyo yung mga bagay na what you deserve. No? Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, ano man yung mga bagay na ginawa mo, ibabalik sa'yo. What goes around comes around. What is additional messages? And there's a Six of Wands for victory is yours at magtatagumpay ka. Now, may mga bagay na mapagtatagumpay mo. 666, it means there's a something reflections. No, angels number na maaring sinasabi na maaring kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. A mirroring. Diba? Kumbaga, kung ano man yung mga bagay na ginawa mo sa kapwa mo, babalik sa'yo. Ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo, babalik sa kanila. And because this is something that Six of Swords. Now, there's a something transition. Na unti-unti ka nang makakaalis at makakalaya sa sitwasyon. Na apat na 66666, it means there's a great blessing coming in. Na may magandang biyaya at may magandang eksena na magpapabago ng landasin mo. Kaya kailangan maghanda ka. No, itong bagay na to ang magpapagulantang, magbibigay revelasyon na maaaring magbulabog ng iyong kinagagalaw at kinagigisnan or kinasasadlakan. So let's see, you know, guys, now what is additional messages about naman tayo for finances and career, love life, at kalusugan. So let's watch this. Finances and career represent what?
Represent with the Queen of Cups. Now, there's something emotional killing na magiging kalmado lang pakiramdam mo, magiging maayos na ang sitwasyon mo. No? Maging kalmado. There's a Death card. Now, there's something an ending and new beginning. May mga bagay na wawakasan na. No, matatapos ang kahirapan o may mga bagay na matatapos na. Mag-ingat kayo, may nasense ako na maaaring mag-bankruptcy, maaaring maubos. No, ano man yung mga bagay na meron ka, mag-ingat ka po. Kasi parang pinaglalaroan ka dito. No, there's a devil card. I told you. 'Diba? Kasi na dito parang something, may nagmamanipula, mayroon talagang nagko-control sa'yo. No? And there's a devil card. My God. Isa talagang gusto sabihin ng baraha. No, let's see what is additional messages. No, there's a crown chakra. No, talagang kailangan mo palawakin ang iyong crown chakra, guys, no? Kasi dyan ka talaga titirahin sa eksena ang isip mo. No, bigyan mental, kumbaga bigyan mo ng mas malawak at of course, pag-ingatan mo ang mental health mo. And there's an Empress card for rebirth. Ibabalik ang katawan lupa mo dito, ibabalik yung sigla at ganda ng iyong kalusugan at ang iyong sitwasyon pagdating sa pagkakaperahan. There's an Knight of Swords. Maging wise at maging matalino how to manage and control your finances. Now, there's something, a blessing coming in. There's something, the Five of Cups. Some of you, magkakaroon ka talaga ng disappointment. No, may mga pagsisisi, panghihinayang ka dito. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo, guys, sa love life. So, there's an Ace of Pentacles. So, mayroong talagang related about sa pera. Ibig sabihin nito, kumbaga may mga taong gumawa sa eksena mo para magastusan ka, para maubos lahat ng kayamanan mo, kapag lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. And there's a King of Wands, something a vision. Na dapat nakikita mo na yan eh. Kumbaga nagkakaroon ka ng kumbaga linaw na isipan. Parang nag-open, kumbaga, open eye, something like that. No, dapat binubuksan mo ang mata mo sa lahat ng mga bagay posibilidad. And because this is something, guys, with a temperance, with a perfect timing. Na maging kalmado ka. Pagdating sa relasyon, huwag ka masyado magiging urat at magmamadali. There's a justice card. Makukuha mo yung hustisya or there's something na karma. No? It's either may karma sa inyo na person mo or may karma sa'yo. Kaya na nangyari yan lahat ng bagay na yan. Or either, kumbaga yung mga bagay na ginawa sa'yo pagdating sa relasyon, maaaring karmahin sila. And this is something the Ace of Swords with the mental clarity. Maliliwanagan ka na talaga pagdating dyan sa nangyayari sa'yo about sa relasyon. And there's an Eight of Wands. No, there's something of fast communication and fast movement. No, magkakaroon ka ng lot of conversation, heart-to-heart conversation, no, pag-uusap, at meron kayong mga bagay na pag-uusapan dito, no? Most of all, related about sa relationship. About naman tayo na sa kalusugan mo. There's a Three of Swords. Talaga binabackstab ka, may third party dito, talaga tinatraidor ka. Especially with your family. Diba? And there's a King of Swords.
Kailangan mo nang putulin. Kailangan mo nang itigil, alisin. No, stop the pattern. There's a Knight of Cups. No, there's something proposal, engagement, or either there's something an apology. No, may hihingi ng tawad dito. There's a Queen of Wands, no, lakas ang loob mo, maging matapang ka, palaban ka dapat. And there's an Emperor, maging mature ka and being grounded sa mga decision or gagawin mo actions. There's a Ten of Wands. See? So, talagang mayroong mga bagay na nagbibigay pabigat sa'yo, pati sa kalusugan mo. 'Di ba? Talagang ginawan ka ng mga sakit. So, let's see. Hanapin natin at hagilapin natin ano, mensahe sa'yo with the magical fairy messages. And of course, there's a lot of advices. And of course, the pick a card yes or no. No, pwede ka mag-questions doon. At pipili ka isa sa magiging sagot mo with a 1, 2, or 3. So, doon natin malalaman, guys, no, kung umabot ka sa reading na yon. No, mag-comment ka anong number ang napili mo. So, let's watch this. Okay, so let's see what is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, there's a birthday. No, maaring nangyari to ng birthday mo. Or may birthday dito, guys, no, na maaring related sa'yo. Connect with the heaven. No, kailangan mo makipag-connect sa ating pong Maykapal, sa lahat ng nangyayari. No, connect with the nature, sorry. No, connect, kailangan mo makipag-connect with the nature, something na parang kailangan mo ng unwind, no, para maliwanagan. There's a walking away. No, kailangan mo nang umalis dyan at makawala dyan sa mundo ng ginagalawan mo. Live the unhealthy situation. Di ba? Alam mo hindi na healthy dyan, kailangan mo nang lumayo dyan. What is the yin and yang oracle card represent what? And there's a stability and flow. No, dadaloy na ang eksena mo dito, gaganda ng sitwasyon mo. And there's something remember, na awakening, na parang may magkakaroon ka ng realization, na mamumulat ka, na magigising ka. No, there's a control with the tactics, no? Kumbaga, may mga bagay na ginamit against sa'yo, no? Dahil din sa bunganga at magiging pasmadong bunganga mo, no? Ingat-ingatan mo yung pag-share ng kahit anong impormasyon, no? Dahil, kumbaga sa'yo mismo nakakakuha ng impormasyon para magamit against sa'yo. No, what is the synchronicity represent what? Represent with a beauty. No, gaganda na eksena mo, sitwasyon mo. No, there's a retreat, disconnect from the world. So, kailangan mo talaga magpakalayo-layo. No, para gumanda na ang sitwasyon mo. And there's a river, flow. Dadaloy na eksena na to. Kailangan mong, kumbaga, hayaan dumaloy, wag mo ibablock yung eksena na to. What is additional messages with Romance Angel for Mystic Love Oracle deck?
And there's a marriage. Now, some of you guys, no, kasal kayo. No, and this is something, guys, with a mask. Mag-ingat ka dito, may nagbabalat kayo at meron dito nagpapanggap. Hindi totoo yung pinapakita niya sa'yo. And this is something not committed, not committal, not there's something independent, no? Napaka-independent mong tao. Hindi ka bumabase sa mga nangyayari sa paligid mo, sa ibang tao, no? Some of you guys talagang kapag may problema ka, sinusolusyonan mo mag-isa, no? Ayaw mo nang parang magkakaroon ng utang na loob, no? Ayaw mo nang gano'n. What is the Money Move Oracle deck? And there's a wrong decision. Nagkaroon ka ng maling decision dito. Reckless behavior can lead to bad consequences. Diba? Meron dito, magkakaroon ka ng bad consequences dito that because of your action. Think before you act. No? Bago ka kumilos, kailangan pag-iisipan mo mabuti. No? Dahil pag nangyari na, wala ka na magagawa. No? Hindi mo na mababawi pa. So let's see what is an angel's number. There's a 444 for protection. So see, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Even your family. Even your finances. No? Get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy into going towards your ambition. And the universe will align itself to provide you the right people, circumstances, and resources to make things happen. Kung gusto mo mabago, kung gusto mo mangyari yan, no, kailangan proteksyonan mo yung sarili mo laban sa sarili mo. No, this is something the shadow work represent what? No, ibig sabihin dito, marami kang kalaban sa paligid mo at ang pinakatunay pang kalaban dito ay mismong ikaw. Diba? And of course, this is something, guys, with an unseen pattern. No, may mga bagay dito na kailangan mong makita, no? Or may mga bagay na ipapakita sa'yo. No? Change your thoughts, change your life. No? Kung hindi mo babaguhin ang pananaw mo, hindi mo babaguhin ang ugali mo, hindi mo yan babaguhin yung kinagawian mo or nakasanayan mo, walang magbabago sa sitwasyon mo. Nabaguhin mo yung perspective mo, beliefs, and there's something reprogramming. No? And this is something what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Let's see, guys. There's something already know the tea. Knowing the tea. Ibig sabihin, alam mo na. Alam mo na yung chismis. Alam mo na yung nangyayari. Nagbubulag-bulagan ka. What lies beneath with the hidden future? No? What lies beneath with the hidden future? Ibig sabihin dito, guys, na parang tinitignan mo na lang. No? Alam mo na yung nangyayari pero Tinitignan mo na lang, hindi ka na, kumbaga natatakot ka na mag-take ng action or decision. And there's a bravery. Kailangan mo maging matapang palaban. No, I am stronger than fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in God guidance. No matter the trials life presents, I face them head on, growing and evolving through every challenges. So, kailangan mo maging palaban. So, ano man yung mga bagay pagsubok na pinagdadaanan mo, huwag kang matatakot. Huwag kang mangangamba. No, kailangan mo harapin yan. What is the clarifying for love situation? Na paano natin i-clarify dito pagdating sa buhay pag-ibig mo? And of course, there is something, guys, with a capricious. Capricious, it means children are involved or someone is a being immature. Diba? Kumbaga, meron dito nagiging immature. Nag-iisip bata. No, or may kinalaman dito about sa mga anak. No, or maaaring may kinalaman about sa mga bata. Or either, nag-iisip bata ka. No, kaya kailangan mong maging mature sa mga decision or gagawin mo action. Sa madaling salita, kumbaga nagpapakontrol ka, no, sa mga tao sa paligid mo. Wala kang sariling disposisyon. So, kailangan matuto ka na sa sarili mo, matuto ka na sa desisyon mo na panghawakan mo. What is the clarifying for life situation? Real talk tayo, guys, ha? Kaya, sinasabi ko lang po ang sinasabi ng baraha. Huwag po niyong kimkimin ang aking mga nilalathala. Charis. And this is something as scales of the balance. Sinasabi dito, guys, no? Seek equilibrium in love and career. Harmonizing your inner scale to weigh decision with the both heart and mind. So, kailangan, no, gamitin mo ang utak mo at ang puso mo, no, sa paggawa ng desisyon. Hindi pwedeng puro utak lang, hindi pwedeng puro puso lang. Maging balanse ka. No, tignan mo yung kahihinatnan, tignan mo ang kalalabasan ng action and decisions mo. So let's see. Alamin na natin ang kaganapan sa buhay mo at ano ang gusto mong itanong with a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, so nandito na tayo with a pick a card yes or no. So guys, mag-isip ka na ng questions mo. No, regarding sa kung ano gusto mong itanong o hinaing sa buhay mo. No? Eto na tayo, let's start na tayo with the number 1. Wala nang paligoy-ligoy pa, ilalantad na natin yan. And there's a no. Oh, there's a number 2 with a no, with a yes. No? Number 1 muna tayo, there's something a no. Feeling fragment crack under pressure. No, ibig sabihin dito guys, no, parang feeling mo talaga sasabog ka na. No, parang feeling mo na hindi mo na alam yung tamang desisyon or tamang action na gagawin mo.
No? Parang ayaw mo na. No? Parang suko ka na. And there's a number 2, clearing the air, refreshing change. No? Kailangan mong baguhin ang environment mo, baguhin mo ang mga bagay o tao sa sitwasyon mo na makakatulong sa'yo, no? Magbibigay sa'yo ng kaliwanagan at kaayusan sa kaisipan. Diba? What is the number 3? Represent what? There's something and no. No feels wait for more plain to see it won't work. No? Kumbaga sinasabi dito, subukan mo. No? Kumbaga subukan mo kung uubra ba. Ibig sabihin dito, tignan mo kung magiging maganda ba. Kung hindi, wag mo nang ilaban pa. Diba? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito na hintayin mo yung tamang pagkakataon. No? Kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Wag mo nang ipilit at wag mo nang subukan pa. So guys, this is a special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. So maraming salamat guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And comment down below kung anong number ang napili nyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!